Maine Mendoza idinetalye ang dahilan ng paghihiwalay nila ni Arjo Atayde. Sa isang nakakagulat na balita, kinumpirma ni Maine Mendoza ang kanilang paghihiwalay ng kanyang longtime partner na si Arjo Atayde. Ayon sa aktres, naganap ang kanilang hiwalayan matapos mahuli si Arjo na may kahalikan na ibang babae. Sa isang eksklusibong panayam, inilantad ni Maine ang masalimuot na detalye ng pangyayari. Aniya, nagdulot ito ng matinding sakit at pagkabigla sa kanya dahil sa tiwala at pagmamahal na ibinigay niya kay Arjo. Dagdag pa niya, matagal na nilang pinag-uusapan ang isyung ito, subalit ang insidente ang naging huling pako sa kanilang relasyon. "Masakit at mahirap pero kailangan kong magpakatatag," ani Maine. "Ang mahalaga ngayon ay ang aking sarili at ang aking kaligayahan." Marami sa kanilang mga tagahanga ang nagulat at nadismaya sa balitang ito, lalo na't kilala sila bilang isa sa mga pinakatanyag na showbiz couple sa bansa. Samantala, walang pahayag na ibinigay si Arjo tungkol sa kontrobersya ng insidente. Nang tanungin si Maine tungkol sa kanyang plano matapos ang hiwalayan, sinabi niyang tutok muna siya sa kanyang karera at personal na pag-unlad. "Magiging abala ako sa mga proyekto ko at sa aking sarili. Kailangan kong mag-move on at mag-heal," dagdag pa niya.